Good morning, sana mapansin. Nanaginip po kasi ako na chinap-chop ko ang isang tao. I mean pinatay ko siya, tapos pinugutan ko ng ulo. Pagkatapos ay nilibing ko din po. Salamat. Alam mo ba na ninety-five percent ng ating panaginip ay nakakalimutan natin at five percent lang nito ang ating naaalala? Sa ating panaginip ay may mga simbolo na nakatago na konektado sa buhay natin, o magiging kapalaran natin. Maaari itong maging positibo at negatibo. Narito ang ilang panaginip at kahulugan. Panaginip ng pagpatay ng tao, ito ay sign na ikaw ay nagagalit at nag-aalala, ito din ay isang panlabas na puwersa tulad ng pagka-adik or sinusubukan mong pagtagumpayan ang ilang masasakit na sitwasyon sa iyong buhay. Number one. Panaginip ng pagpatay sa isang tao, ang ganitong uri ng panaginip ay hindi magandang sign dahil ito ay isang indikasyon ng iyong kasalukuyang pagkabalisa. Marahil, ang pakiramdam mo ay malubha at ikaw ay parang nawawala sa iyong sarili. Number two. Panaginip ng pagpatay sa isang tao na pamilyar sa iyo, ito ang oras upang tanungin mo ang iyong sarili tungkol sa iyong nararamdaman para sa taong iyon, dahil ang sama ng loob ay maaaring mag-trigger sa iyong panaginip, maaaring magpahiwatig na sinusubukan mong alisin ang ilang mga aspeto ng iyong sarili, na kumakatawan sa taong iyon na pinatay mo sa iyong panaginip. Isipin mong mabuti ang mga katangian ng taong iyon at tingnan kung ito ang mga ugali na nais mong mapuksa sa iyong sarili. Marahil, ang pagkatao ng taong iyon ay isang bagay na nais mong mawala sa iyong sarili. Number three. Panaginip na pinatay mo ang isang tao, ito ay pahiwatig na sinusubukan mong itapon ang ilang mga dating paniniwala at gawi at nais mong baguhin ang ilang paraan na iyong iniisip. Ang posibleng kahulugan nito ay sinusubukan mong tapusin ang ilang masamang gawi or kinahiligan mo. Maaari rin itong pahiwatig na ikaw ay nalulumbay or nabigo sa iyong sarili o sa ibang tao. Number four. Panaginip ng isang tao na sinusubukan kang patayin or barilin ka. Kung may isang tao na gusto kang barilin sa iyong panaginip, ito ay masamang sign dahil ang panaginip na ito ay maaaring sign na ang iyong mga aksyon ay naiiba sa iyong emosyon. Ito din ay maaaring pahiwatig ng ilang malaking pagbabago na sinusubukan mong gawin sa iyong buhay. Marahil, nais mong mapuksa ang ilang pagkalulong or masamang gawi, ang panaginip na ito ay pahiwatig din na ikaw ay pinahihintulutan or pinagkanulo ng isang tao at nakakaramdam ka ng pagkabigo dahil doon.
Number five. Panaginip ng isang tao na pinatay. Kung may isang tao na nakita kang pinatay sa iyong panaginip, ito ay pahiwatig ng pagtatapos ng isang ugnayan. Marahil, nais mong alisin ang iyong mga negatibong emosyon. Gayunpaman, ito din ay sign ng ilang mga hindi nagamit or mga lihim na talento mo. Number six. Panaginip na makakita ng tao na pinapatay ng ibang tao. Kung managinip ka ng isang tao na pumatay ng iba, ito ay maaaring mangahulugan na pinipigilan mo ang iyong galit or ilang mga aspeto ng iyong pagkatao na nais mong mawala. Ito din ay maaaring pahiwatig ng malalim na galit na mayroon ka para sa ibang tao. Number seven. Panaginip ng makakita ng isang killer or mamamatay tao. Kung sa iyong panaginip ay nakita mo ang isang mamamatay tao, ito ay pahiwatig na nawala ang iyong pagkakakilanlan. Maaari rin itong pahiwatig ng isang healing process sa iyong buhay. Madalas ang panaginip na ito ay pahiwatig ng pagtayo sa isang bagay or pagtatapos ng ilang mga sitwasyon sa iyong buhay. Number eight. Panaginip ng pagpatay sa isang tao na nag-stalk sa iyo. Kung managinip ka na pinatay mo ang isang tao na nag-stalk sa iyo, ito ay pahiwatig ng isang indikasyon ng atensyon or sentro ng atensyon sa mga tao sa iyong buhay at ito ay isang bagay na hindi ka komportable. Ito din ay pahiwatig ng iyong pangangailangan upang tapusin ang isang hindi komportable na sitwasyon na nangyayari sa iyong buhay. Kung hindi man, maaaring nawawalan ka ng kontrol sa iyong sarili at matatapos ng isang bagay na hindi makatwiran. Number nine. Panaginip ng pagpatay sa isang tao at pagkatapos ay nagtago. Kung panaginip na nakapatay ka ng isang tao at sinusubukan mong tumakas or magtago, ito ay pahiwatig ng ilang mga problema o mga hadlang sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng maraming paghihirap. Dahil sinusubukan mong makatakas sa iyong panaginip, ito ay maaaring mangahulugan na wala kang lakas ng loob na malampasan ang iyong mga problema. Maaaring kailanganin mong humingi ng tulong sa isang tao upang malampasan ang ilang mga hamon sa iyong buhay. Number ten. Panaginip ng pagpatay sa isang miyembro ng iyong pamilya. Kung nanaginip ka na pinatay mo ang isang miyembro ng iyong pamilya, ito ay masamang sign ng lahat ng mga negatibong emosyon at galit na naipon mo, at sa pamamagitan ng iyong panaginip ay lumalabas ang iyong galit sa iyong sarili. Marahil, kasalukuyan kang nasa ilalim ng sobrang pagod at lubos kang hindi nasisiyahan sa kasalukuyang sitwasyon ng iyong buhay. Siguro, nais mong maging independent or makalabas sa isang paghihirap na sitwasyon ng iyong pamilya. Marahil ay feeling mo ay kinokontrol ka ng ilan sa iyong mga kapamilya, tulad ng iyong mga kapatid at magulang, at desperado ka para sa iyong kalayaan.
Number eleven. Panaginip ng pagpatay sa isang tao dahil sa pagtatanong sa iyo. Kung sa iyong panaginip ay pinatay mo ang isang tao dahil may tinatanong lang, ito ay sign na ikaw ay kasangkot sa ilang mga aktibidad na maaaring magdulot ng maraming abala sa iyong buhay sa hinaharap. Marahil bulag ka na sumusunod sa utos ng isang tao at pinapayagan mo ang taong iyon na magkaroon ng kontrol sa iyong buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay dapat magsilbing babala para sa iyo, upang isipin ang masamang impluwensya ng ibang tao sa iyong buhay. Number twelve. Panaginip ng pagpatay ng isang bata, ito ay nangangahulugan ng iyong sariling pagkakamali, masamang pag-uugali or sinisira mo ang iyong sarili. Kung sariling anak mo ang pinatay mo sa iyong panaginip, ito ay sign na gumagawa ka ng mga pagkakamali sa iyong pamilya. Number thirteen. Panaginip ng pagpatay sa isang tao at paglilibing dito. Kung nakapatay ka sa at nilibing mo ito or itinago ang katawan sa iyong panaginip, ito ay sign ng isang pagdedesisyon na iyong nais na harapin ang isang balakid o isyu na nakakagambala sa iyo ng matagal at nais mong harapin ito para sa ikabubuti ng lahat. Ito din ay isang magandang sign ng pagkakaroon mo ng kaluwagan sa ilang sitwasyon. Number fourteen. Panaginip ng pagpatay ng isang ahas. Kung pumatay ka ng isang ahas sa iyong panaginip, ito ay pahiwatig ng iyong pagnanais na hikayatin ang ibang tao na tanggapin ang iyong mga ideya. Sa ganoong paraan, magagawa mo ang iyong mga plano at magkakaroon ka ng kalamangan sa iyong mga kalaban. Number fifteen. Panaginip ng pagpatay sa isang bampira. Kung sa iyong panaginip ay nakapatay ka ng isang bampira, ito ay isang magandang sign ng tagumpay para sa hinaharap. Maaaring pahiwatig ito ng iyong kakayahan talunin ang iyong katunggali at alisin ang mga mahirap na sitwasyon mula sa iyong buhay. Number sixteen. Panaginip ng pagpatay sa isang pusa. Kung pumatay ka ng isang pusa sa iyong panaginip, ito ay maaaring sign ng pagtataksil tungkol sa isang tao na plano kang saktan ng patalikod. Number seventeen. Panaginip ng pagpatay sa isang daga. Kung pumatay ka ng isang daga sa iyong panaginip, ito ay isang magandang sign ng iyong tagumpay laban sa iyong katunggali. Marahil ay i-promote ka sa halip na ang iyong kalaban ang mabigyan ng isang promosyon. Number eighteen. Panaginip ng pagpatay sa isang fox. Kung sa iyong panaginip ay nakapatay ka ng isang fox, ito ay pahiwatig ng iyong kakayahang mapuksa ang isang bagay na nakakaabala sa iyong buhay. Marahil tungkol ito sa tagumpay mo sa ilang mga negatibong aspeto ng iyong pagkatao or tagumpay mo sa ilang masasamang gawi. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ring pahiwatig na wala kang kaaway sa ngayon or hindi na sila banta para sa iyo.
Number nineteen. Panaginip ng pagpatay sa isang elepante. Kung pumatay ka ng isang elepante sa iyong panaginip or patay na elepante, ito ay pahiwatig ng isang masamang sign, dahil ito ay hindi magandang sitwasyon sa hinaharap na maaaring mapanganib or makakasira ng iyong seguridad at kapayapaan. Maaari kang makatagpo ng ilang kabiguan sa lalong madaling panahon na makakaapekto sa iyong pananalapi, relasyon at kondisyon. Kung minsan, ito din ay isang sitwasyon na banta sa iyong buhay. Kung kasal ka na, ito ay sign na dumadaan ka sa ilang mga isyu sa pananalapi na maaaring maging banta sa iyong buhay may asawa. Number twenty. Panaginip ng pagpatay sa isang butterfly. Kung hindi mo sinasadya o sinasadya mong makapatay ng isang butterfly sa iyong panaginip, ito ay isang masamang sign dahil ipinapahiwatig nito na haharapin mo ang ilang mga problema sa hinaharap. Marahil, haharapin mo ang mga isyu sa iyong propesyon, sa relasyon, or magkakaroon ka ng mga isyu na may kaugnayan sa iyong kalusugan. Maraming salamat sa iyong pakikinig.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo. Paslangin. Mga buraot kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo.